Win-win solution ang mga kasunduang pinapasok ng Pilipinas sa mga bansang gustong kumuha ng mga manggagawang Pilipino, lalo na ang nurses. Ayon sa Department of Migrant Workers, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagsabi na hindi naman pwedeng basta kumukuha lamang ng Filipino workers ang ibang mga bansa nang hindi sila nagiging parte ng solusyon sa shortage halimbawa ng health workers. Kaya naman ayon kay DMW Undersecretary for Policy and International Cooperation Patricia Yvonne Caunan, parte ng mga kasunduan ang pagbibigay ng scholarships at pagtulong na mapaganda ang hospital facilities, training facilities at faculty development sa bansa. Sinabi ito ni Caunan matapos lumagda sa Joint Declaration of Interest ang Pilipinas at Germany para sa pagkuha hindi lang ng Pinoy nurses, kundi iba pang skilled workers, kabilang ang mga electrician, electrical engineer at iba't ibang trabaho sa hospitality industry. Ayon sa opisyal, pang-apat na kasunduan na ito sunod sa Canada, Vienna at Austria. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.